So ayan mga boss, habang tayo nagbubuo ng ating kino-convert na 6 speed or 6 ta na Barako. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ta. 6 speed to mga boss. Barako 1, Dolphin model, pinagawa sa ating 6 ta. So kalimitan naman mga boss, marami nang may alam na kumo-convert ng 6 ta. Kanya-kanyang diskarte na lang yan mga boss. So ito na nga. And so ito na nga si Bossing, galing pang Taytay Rizal. So ayan, oh. Taytay Rizal, galing si Bossing. Ayan. So ang gagawin lang dito mga boss, tono ng karburador and then adjust ng compression release and then tune up. So yun, ganun lang. Pero itong karburador niya mga boss, meron siyang bakod. So ang gagawin natin, tatanggalin pa natin yung upuan at saka yung kanyang fuel tank. Sabi ni Bossing na i-adjust na yung kanyang karburador ng 3.5. Kaya lang, syempre malayo yung pinanggalingan, kailangan natin masigurado kung na-adjust nga ng 3.5. So dito, binabaklasan ng kasama ko yung cover ng engine sprocket, and then natanggal na nga yung upuan, tapos yung fuel tank. So doon pa lang yan makukuha yung karburador kasi yun nga, doon yata sa part ng, alam ko, simula Lucban Quezon mga boss, pataas papunta dyan sa, yan, sa Taytay nga, puro may mga ganyan na, may mga bakod na yung karburador kasi ano nga, nagkakaroon daw ng nakawan dati, kaya para sigurado meron ng bakod. At sa ganyan diskarte mga boss, talagang napaka-safe ng karburador. Kaya lang, kapag ka nag-overflow, hindi mo basta-basta makakalas yung karburador kasi maraming kakalasin bago mabaklas yung karburador. So yun naman ang disadvantage nito. Pero sure na hindi mawawala yung karburador kahit saan mo i-park. Yun ang kagandahan ng bakod na yan. May bakod na nakalagay. Pero meron akong mga nakikita mga boss, napapaghiwalay siya. Pero ito buo yung nakalagay. So dito muna, i-tune up muna natin, adjust natin yung compression release. Tapos yun na, tingnan natin yung karburador. At yun na nga, na-adjust na natin yung compression release. So dito naman tayo sa valve clearance. Sa valve clearance, kalimitan ang ginagamit natin mga boss sa S8. Yun lang. Doon sa mga nagsasabi na kung hindi raw ba tukod, pag gumamit kayo ng feeler gauge, hindi yun tutukod. Kasi yun nga, although maliit yung clearance, pero sakto lang yun. Kasi pag uminit, nagbabago yan ng clearance. So yun, para hindi gaanong maingay kapag ka sobrang init, sa S8 try nyo. Pero kung gusto nyo, mas malaki, 8 Gs.
At ayun mga boss, nai-adjust na nga natin. Tapos itatakip na natin yung kanyang valve cover. At tapos na natin mai-adjust yung compression release saka yung valve clearance. Dito tayo sa kanyang carburetor. So ayan, makikita nyo naman mga boss, talagang secure yung carburetor do sa bakod. So ayun, hanggang 3 lang yung kanyang adjust nung air screw kasi umistak na. Mabibilog pagka pinilit natin, kaya hanggang doon lang. So hindi natin na perfect na 3.5. So pag andar naman mga boss, okay na rin. Kaya lang hindi pa rin yung sing kinis talaga nung sa 3.5. So ito mga boss yung pangyayari rito. Medyo nagkasabay-sabay na naman yung mga gawa natin dito. Kaya ayan, natapos na yung change oil. Tapos kwentuhan lang kami ni Bossing ng saglit kasi meron pa tayong mga tatapusin. Ayan ang gagawin. So ayun, sa sobrang layo mga boss, antok pa si boss niyan. So tayo naman, puyat din kasi ilang araw na tayo wala halos tulog kasi sunod-sunod nga yung ating mga ginagawa dyan. Makuha lang, syempre gagawin natin yung araw, gagawin natin, dudublisin natin yung gawa, tapos sa gabi gagawin pa rin tayo para matapos lang natin yung mga nakapila kasi ang dami. Medyo marami pa tayong tatapusin. Kahit malayo to mga boss, syempre sangat natin. Kasi yun nga, basta nag-message naman kayo mga boss, titirahin ko yan. Kasi mga ano lang naman yan eh, mga tune up, carburetor, madali lang yan. Kukonsumo lang yan ng pagpalamig, isang oras kalahati, mga ganon, pagkalamig. So mga ganon lang naman, kaya naisangat natin yan kahit galing sa malayo. Tapos pagkatapos noon, bakbakan na uli doon sa ating mga ginagawang mga nakabaklas na makina. Oh, ano, gasolina mo nga po ito. Adjust ko lang.
<laughs> Yan, di pili ka na lang po ng, ano, ng gasolina maayos sa'yo.
Oo, na lang papalitan ko ng bago.
Pagka ganun po ay ano ay, may sa gasolina rin.
Ah, okay na.
Testingin po, may lang konti.
Ah, sige, sige.
Paandar-andarin lang natin. Kung mamamatay na.
Painit-initin na lang.
<laughs> Ang init lang po din yan. Pag sa umaga, kaya kami <laughs> hapon, gabi.
Hmm.
Kagabi, tumira kami alas 11. <laughs>
Kaya naabot ng gabi.
Yan pagka ganyan po na natagal naman siya ng ganyan katagal.
Oo.
Yung minor.
Yung ganyang minor.
Oo.
Sa ano siya, sa umaga, wala siyang minor. Yung unang andar, yung magpapainit ako, walang minor. Pero pag uminit na siya, may minor na siya.
Oo. Testing, testing ulit. Sige po, sige. Ayos na po yan. Testingin mo na lang po pagka...
Oo.
<laughs>
Init.
Oo, nataon pong init din ay. Yan.
Ano dati, pag pinaandar ko yan, kailangan pihitin na na doon.
<laughs> Basta gano'n na lang po yung pindot na lang.
Oo. Ayos. Thank you.
Sige po, sige po. Ngayon pa lang daw isasalang. Wala, hindi nagawa kahapon. Ano?